Eh, mga idol! Bali yun, ah, gabi na mga idol pero nagugupit pa rin yung dalawang kasama. Yan. Bali, ito yung ano, yung master na tagugupit namin.
Uh, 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 uh.
Yan. Yan. So, ito yung ginugupitan na gabi na.
Uh.
Ang likot sa saksak inubungo.
<laughs> Ah, ano lang mga idol, ah, sasabihin ko lang na yung gustong magpagupit, ah, mag-comment lang. Kasi ito talaga yung pinakamagaling na manggugupit sa amin sa Barangay Panicuason. Yan.
Wow!
Hmm, yan. So nakikita niyo yung mukha na yan. Yan. So tandaan niyo yan na yung ah, sabihin ko lang yung gusto magpagupit na pambahay, ah, panggala, o pang mall, mga style ah, na yan.
Woo! What's up, bro? Patay. Ito, pang baby face.
So yan, oh. Kita niyo yan, oh.
Pang baby face.
Bali, mag-comment lang yung gusto magpagupit. Yan. Paborito nitong gupit, ano, ah, gupit na pambahay. So, libre sombrero. <laughs> So, yan mga idol. Ah, mag-comment lang yung gustong magpagupit na yung gupit na na mabagay sa inyo mga idol.